Bus, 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 patas ba ang batas dito sa Pilipinas?
Tinatanong mo kung patas ba ang batas dito sa ating uh, bansang Pilipinas? Dati yun sa mga nagdaang pangulo. Pero ngayon, patas din naman. Unang-una ating pag-usapan, patas na patas ang batas dito sa Pilipinas sa panahon po ni P B B M. Alam niyo kung bakit? Talagang tinutugis ang mga nagkasala sa batas. For example, si Pastor Apollo Quiboloy. May patong na ten milyon yung ulo. Allegedly siya sa kanyang mga kasalanan, pinapartangan pa lang, pero siya ay naging puganti agad. <laughs> Libo-libong kapulisan ang nandun ngayon sa Davao City para tugisin ang nag-iisang pastor na Biblia lang ang dala laban sa libo-libong mga pulis na naka-full battle gear. <laughs> At ito ang pinakamalupit sa panahon ni P B B M. Ha? Dahil mayroong lumabas na order galing sa Davao uh, Regional Trial Court na pansamantalang itigil ang uh, pagbarkida ng mga pulis doon, mga idol. Pero hindi pinansin ng pulis, bagkus yung judge na nagbigay ng order, balita ko eh, papakasuhan pa ngayon ng D O J ni Boying Remulla. <laughs> At talagang napakapatas ng batas sa Pilipinas sa panahong ito. Biruin mo, yung N P A isang kongresista na si France Castro, convicted na sa kasong kidnapping, human trafficking, child abuse, pero malayang nakakapagsalita dyan sa kongreso. Hindi hinuhuli ng libo-libong pulis. Convicted na yan. Ito pa, si Nur Misuari. Convicted din si Chairman Nur Misuari sa kasong graft and corruption sa panahon ni P B B M. Pero hindi pumunta doon ang libo-libong mga pulis. <laughs> Dahil alam nila, pag pumasok sila sa area ni Nur Misuari, kung tatlong libo silang pupunta doon, ewan ko lang pag-uwi. Baka pagpunta doon, pulis pa sila, pag-uwi, kargaminto na. <laughs> Siyempre, papalag si Nur Misuari. Yung mga tauhan doon, makikipagbakbakan. Napaka-kritikal. Doon na lang sila sa isang pastor na hindi makikipaglaban, walang baril, at mayroon pang patong na ten million. Kaya, mga kababayan, napakapatas ng batas dito sa Pilipinas sa mga politikong buaya at manggagatas. Bye! <laughs>